Walang ano. Magandang magandang araw po sa inyong lahat dyan. Alright. Hamon ni Panelo na ipakulong si Duterte, well, kasado na. <laughs> Malalaman niyo po yan ngayon mga kababayan ko, no? Ipapaliwanag ko sa inyo yung gustong mangyari ni Sal Panelo. Nakakatawa talaga to si Sal eh. Kahit kailan. Sobrang nakakatawa to si Sal Panelo. To be honest. Alam mo, hello, hello po sa inyo, Ate Mabel Kinjo. Maraming salamat po sa panonood, Ate Mabel. No? Ngayon ko mabasa ibang komento nyo ha, kasi dito ako nakatutok sa kalsada. No? Ha, hinahamon ni Sal Panelo na kasuhan at idemanda si Duterte sa Pilipinas. At hinahamon ni Panelo na kasahan yung hamon ng mga sigaw daw ng taong bayan na kasuhan daw si Duterte sa Pilipinas. Well, yung hamon ni Sal Panelo, eh, tinupad na po. Tutuparin po ng Department of Justice. Bakit, mga kababayan ko? Sapagkat ibibigay po ng Department of Justice yung laban na hinahanap po nila, mga kababayan ko. In fact, mga kababayan, ang pinakamasakit po nito, mga kapatid, ay iba po ang investigasyon ng ICC at iba rin po ang investigasyon ng Department of Justice. So, ibig sabihin nito, malala po ito, mga kababayan ko. Hindi na nga pinapatulan ng DOJ sana itong mga patutsada ni Duterte, pero naghahamon po sila. Eh, well, mga kababayan ko, pagbigyan natin ang ginagustong mangyari ni Digong. Kung yan talaga ang plano niya, yan talaga ang gusto niyang mangyari, wala naman din problema doon, mga kababayan. Tama po ba ako? Kasi wala naman po ako nakikitang mali sa gagawin ng Department of Justice. So ngayon, pag ginawa ng Department of Justice yan, like I said, mga kababayan ko, mag-iingay na naman yung mga walang kwentang vlogger ni Duterte. Magwawala na naman yung mga vlogger ni Digong. Live po ito, mga kababayan, ha? Habang sinasabi ko po ito. Magwawala na naman yung mga taga-suporta ni Digong. Maghuhurumentado na naman sa galit. At manggigigil na naman at manggigigil na naman sa gobyerno. Yan ang tirada nila, mga kababayan. No? Tama? Yan po ang tirada nila ngayon. Kapag nabubulilyaso sila, bagsak ang sisi sa gobyerno pa rin. Alam mo, sabi ko nga sa inyo eh, kahit anong, yung matandang Duterte, naghahamon lang yan, nagpa-power trip na lang yan. Ilang beses ko na sinasabi sa inyo, mga kababayan ko eh. I told you guys many times that former President Duterte is malakas mag-power trip. 'Di ba? Pinagtitripan niya lahat eh. Akala niya kaya niya. Ngayon, ngayon pinapatulan siya ng Department of Justice, nag-iingay ulit yung mga vlogger nila. Sus, grabe. Yan ang galawan ninyo. 'Di ba?
Ako naman wala naman ako masabi sa mga shoota na yan. Basta ang alam ko, wala silang alam, mga mangmang sila. Yun lang ang para sa akin doon. No? Hindi, totoo lang ako mga kababayan ko ha. Hindi yan na minor argument para sa akin. Pero ang nakikita ko talaga dyan, eh pinakamalala yung gusto mangyari ni Digong. Kung gusto niya makulong, makulong siya. Diba? Hamon pa ni Panelo, sampahan ng kaso si Duterte sa Pilipinas. O huwag ka mag-alala, sasampahan ka na ng kaso sa ayaw at sa gusto mo. That's it. O, ayaw mo pa nun? Diba? Ayaw pa ba ng mga DDS yun? Tinupad na ni Presidente, ay tinupad na ng Department of Justice yung hamon niya. At tinupad na yung hamon ni Panelo na sampahan ng kaso si Duterte dito. Diyos ko. Grabe. Ngayon, nalalaman niyo yung totoo. Naghuhurumintado kayo sa galit. Alam nyo, mga DDS, next time, pag makikipag-argumento kayo, ayusin ninyo, di ba? O, bakit ngayon lang nag-iingay sa DO? Alam mo kung bakit? Ayan, yan ang pinakamagandang tanong. Bakit ngayon lang ang nag-iingay ang DOJ o ang Department of Justice? Bakit ngayon lang sila nagsasalita? The reason kung bakit, mga kababayan ko, pinagbibigyan nila si Duterte. Alam mo, ang bait na nga ng gobyerno natin eh, sa totoo lang eh. Pinagbibigyan na nila si Duterte because of VP Sara. Pinagbibigyan na kahit naghahamon. Sabi ko nga sa inyo, si Duterte, tinitrigger niya talaga ang government para ano, para tirahin siya, para kaawaan siya, para ano, magkaroon ng position yung anak niya sa 2028. Ay. Wala na ibang rason na nakikita dito kundi yun, mga kababayan. Talagang tinitrigger niya and sinusubukan niyang mawasak at buwagin yung pagsasama ng dalawa. Alam mo, sa totoo lang, wala naman talagang sisira sana sa pagsasama ng Marcos Duterte, no? Sa totoo lang, mga kababayan ko, ngayon nakikita ko, wala naman talagang sisira sa Marcos Duterte tandem, mga kababayan. Ang talagang sumira dyan si Duterte, si Digong, yung matanda. Wala na ako nakikita, mga kababayan ko, kundi yun, mga kapatid. Sa totoo lang, pansin na pansin ko yan. Ang sumira talaga sa pagsasama ni Sara at Bongbong, si Duterte. Wala nang iba.
Wala na akong ibang nakikita, mga kapatid. Magandang hapon po sa inyo, di ba? Hindi ako sa totoo lang, kung mapapansin ninyo, mga kababayan, yung ginawa ni Duterte nung una, okay naman ang pagsasama ng dalawang magkaibigan hanggang sa pumasok itong politika, dumating yung pagkakataon, nagkaroon ng problema, ang ending, mga kababayan ko, ang ending nito, ang ending, mga kapatid, eh, ang dating, kailangan sumabay pa kailangan mainabang din si Duterte sa Marcos administration, but hindi nangyari, mga kababayan ko. Alam mo, marami akong theory eh, sa lahat eh. Sa totoo lang, napakarami kong theory sa battle na to ni Digong. Sobrang dami kong theory. But kailangan ko ng supportive evidence. Napansin ko lang naman din sa teorya ko kung bakit sila naglalaban-laban, because of may mga hindi napagbigyan sa pwesto at may mga negosyo na tila ba natatapakan, mga kababayan ko. Isa rin sa nakita akong pumutok, mga kababayan ko, ito akin lang to, akin lang. Akin lang po ito. Naalala nyo yung lending na nahuli sa Maynila na pampulis daw, pero puro droga ang laman. Simula, ba't tansya ko lang simula nung nahuli yun, bakit tila ba naging mainit si Duterte sa Marcos administration? Tanong lang, tanong lang. Kasi kasabay din nun ng pagpapaputok nila na si Bongbong Marcos ay adik. Hindi niyo napansin, mga kababayan ko? Hindi niyo ba napansin? Kasabay nun ng pagpapaputok na si BBM ay adik at bangag. Simula nung nahuli yon, simula nung na-entrap yon, mga kababayan ko, yung ilang general po doon na sangkot ay kasama po sa mga tao nito ni Duterte. What do you think, mga kababayan ko? No? What do you think? Is there any problem? Is there any, alam niyo na. Di ba? Meron bang dapat na malaman ng tao? Yun lang. Curious lang ako. Di ba? Curious lang ako. Kasi simula nung pumutok yung issue at laban doon, nagkaroon na talaga ng gera. At matinding gera sa pagitan nila. At yung gera na yun, mga kababayan ko, sa tingin ko, nakakatakot.
Mga kababayan. Totoo lang ha. Kasi ako, totoo lang ako sinasabi ko sa inyo. Straight to the point lang ako. Hindi ako napabago-bago, mga kababayan ko. No. Oh, sabi ko, pero kung ang usapan, kaya, pero para sa akin mga kababayan ko, theory lang yan. Pero let's go back to the topic about dun kay former I cannot, ay, kay former spokesperson Panelo. 'Di ba? Ako kung ako diyan, aantayin ko na lang yung pagkakakulong ni Duterte. Aantayin ko na lang talaga mga kababayan ko. Yun na lang ang gagawin ko. Mag-aantay na lang ako ng pagkakakulong ni Digong. And no matter what happened, titignan ko na lang yon at aalamin ko na lang kung paano siya makukulong, mga kababayan. So anyway, mga kababayan ko, let's set aside that, mga kapatid, no? Let's set aside that conversation. I just want to remind everyone na meron po akong live stream mamaya. At sana po ay makagaupang palad ko po kayo at mapanood niyo po ako, mga kababayan ko. Nag-remind lang po ako na may live stream po ako mamaya. Don't worry guys, magla-live stream po si Biyahe ni Koy ng maaga para po sa ating mga kababayan. Okay? Mga kababayan ko, libre mangarap. No! Mama mia, hindi libre mangarap. Mangyayari yan. Abangan mo. 'Di ba? Hindi pangarap ang pagkakakulong ni Duterte. Talagang mangyayari yan at ihahadya ng panahon yan. <laughs> Ngayon pa ba? Anyway, mga kababayan ko, no, live stream po ako mamaya. Nag-short stream lang po ako to remind everyone na meron po akong live stream. Sana po ay makapiling ko kayo, makasama ko po kayo sa gaganapin kong live stream mamaya po, mga kababayan ko. 8:30 po ako magla-live stream, pinakamaaga para po sa mga kababayan natin. Okay? Maraming salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Maraming salamat po sa short live. At ingat po kayo palagi mga kababayan. Mamaya live stream po ako mga kapatid. Okay? Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya mga kababayan ko. Bye!